Kadahilanan bakit uh, ang bagong walay na biik ay magtatae. Uh, maraming factors yan mga boss bakit uh, yung biik natin na bagong walay ay magtatae. Uh, dahil yan sa stress, uh, kulang sa tubig, uh, yung um, pakain natin ay hindi pa dapat uh, yan ang ipakain natin sa ating mga biik dahil maliit pa sila. Uh, pinapakain na natin ng hindi, hindi tama para sa kanila mga boss. Uh, una mga boss ay yung stress. Uh, yung stress mga boss, yung maglipat tayo ng, yung magwalay tayo ng uh, biik, ay hindi dapat yung biik ang kunin natin sa farrowing area. Dapat yung inahin yung ilipat natin para hindi sila maninibago sa lugar. Kaya yan ang dahilanan na magtatae sila dahil uh, maninibago sila sa lugar nila. Yung pangalawa ay yung tubig mga boss. Uh, pag kulang sa tubig yung mga biik natin mga boss na bagong walay, ay magtatae din sila. And then uh, yung underfeed at saka yung overfeed ay kadahilanan din yun na magtatae yung ating biik mga boss. Pag na-underfeeds yung biik natin mga boss ay uh, kadahilanan din yan sa pagtatae dahil wala silang pahinga, palakad-lakad sila, wala silang relax dahil hahanap-hanap sila ng pagkain pag nag-underfeed tayo. Pag nag-overfeed naman tayo mga boss ay uh, kadahilanan din na magtatae yung biik natin. So dapat yung pagkain natin ay tama lang para sa kanila mga boss. So advice ko sa inyo mga boss, uh, dapat ugaliin natin na uh, gumamit tayo ng feeding guide mga boss doon sa ating mga alagang baboy mga boss. At saka yung kulang pa sa edad yung mga biik natin, pinapakain na natin ng ibang feeds na kaya hindi pa kaya nilang uh, tunawin. At kahit uh, dapat palang booster pa yung pinapakain at kulang pa siya sa edad, nilipat na natin sa pre-starter, uh, kadahilanan din yan sa uh, magtatae sila mga boss. Kahit uh, sakto na sa edad yung biik natin, tapos yung katawan nila ay sobrang maliit, so nililipat na natin sa pre-starter ay magtatae din sila dahil hindi pa kaya nilang tunawin yung uh, pre-starter mga boss. Dahil uh, yung mga feeds kasi mga boss ay may uh, may tinatarget na timbang na dapat ay uh, mag-change feeding na tayo ng pre-starter. So, maraming salamat mga boss. At sana uh, makatulong to sa inyo mga boss sa mga nag-alaga ng baboy.